Tatlong pampubliko at interaktibong likhang sining ang inyong matutunghayan na unti-unting uusbong sa iba't ibang lugar sa ating campus, mula sa Ampiteatro hanggang Academic Oval. Kaya't ang mga pampublikong eksibisyon para sa festival ng taong ito ay naglalayong bumuo ng mga likhang sining na pupukaw at maghihikayat sa komunidad ng pamantasan na suriin ang kalagayan ng kalikasan sa ating campus, pagnilayan ang ating sangay-sangay na ugnayan sa lugar na ito, at tingnan ng mas malalim ang ating relasyon sa pamantasang mahal na itinuturing nating tahanan sa mahigit pang 75 taon.
Saying that this campus is my home. I was born here, I grew up here, I was educated here, and this is where I work. So I'm Dayang Yraola. I'm an associate professor at the Department of Theory, College of Fine Arts. I'm a curator, a scholar, and an artist. So the title of the work is Kaibuturan, Sounding the Core. It's inspired by Prospero Covar's Dalumat sa Pagkataong Filipino, wherein he said na ang pagkataong Pilipino is para siyang banga. Meron siyang labas, loob, at lalim. In this work, I'm proposing na meron pang mas malalim sa lalim. Ito yung kaibuturan or the core that brings everything together. So in my sound installation, meron ding apat na layers. So ito yung main form niya. Ang tawag ko dyan ay segments. Ang segment ay binubuo ng metal A-frame. Tapos nagdadala siya, yung metal A-frame ang nagdadala ng ceramic chimes. Doon nanggagaling yung tunog. Okay? It will be arranged in a circular form following the illustration na ginawa ni Covar tungkol dun sa dalumat ng pagkataong Pilipino. Natural kasi sa atin yung pag nakikipag-usap tayo sa mga entity bigger than ourselves, hindi tayo basta nagsasalita. We use harmonious sounds, no?
So, naniniwala kasi ako na ang espasyo ay nahuhubog ng kaisipan at ng mga invisible na ideas like this, like politics and economy. Ako si Karl Castro, isa akong artist, designer at teacher. Yung pangalan, kung mapapansin nyo, di ba, Urban Forestry Institute Diliman, medyo ridiculously academic siya for an art installation. Pero yung, I guess, ano, the name and also the signage and the color also integrates it within the UP Diliman campus context. Kasi gusto ko talagang, kumbaga, questionin din, ano ba yung university, saan ba nagaganap yung education? May tatlong mayor na konsepto sa likod ng UFIND. Yung una ay yung sining ay matatagpuan hindi lang sa loob ng gallery or ng museo at hindi lang siya parang magagandang palamuti or pang pwedeng i-collect or pwedeng bilhin, kundi nasa labas din siya, pwede rin siyang gamitin ng tao at napakalawak ng mga pwedeng ituring na bahagi ng art practice or ng sining. So, yung UFIND ay nagpapatunay doon na nasa labas siya at pwede siyang gamitin ng mga tao. Things we don't normally associate when we think of art. Pangalawa, yung idea na ang espasyo ay ideological. Ibig sabihin, merong politika at ekonomiya sa likod ng perception at paggamit natin ng mga espasyo. So in terms of UFIND naman, kaya siya naging Urban Forestry Institute yung concept kasi ginagalawan na, parang nagre-react ito sa UP Diliman bilang isang urban forest, isa sa mga huling natitirang urban forest sa Metro Manila, at bilang isa ring akademikong espasyong lumitaw noong American period, American colonial period. Yung pagpili ko ng mga material, on the one hand, syempre nahubog yun nung budget. But on the other hand, yung art practice ko, I guess, also helped shape or inform yung decisions ko sa paggamit ng material. So one of the main concepts behind brutalism is that ginagamit na yung material as is. So yung konkreto, yung kahoy, yung glass, yung brick, yun na siya. Hindi siya pinipintahan, hindi siya nilalagyan ng kung ano-anong surface treatment. So yun yung naisip kong konsepto na naggabay sa akin dito sa UFIND na pag may gagamitin akong materyales, yun na yun. Hindi ko siya pipintahan, hindi ko siya lalagyan ng dekorasyon. So ang ginamit ko ay mix ng organic and synthetic materials. So pangunahin dito yung kawayan, in particular yung kawayang tinik, which is according sa research ng UPLB ay yung pinaka-economically important na species ng bamboo sa Pilipinas.
Bukod sa bamboo, gumamit din ako ng banig na gawa sa karagumoy, which is an endemic species of pandan. Aside from that, yung materials na synthetic ay tarpaulin tsaka nylon na straps. So ito yung red and white na kulay na nakikita natin ngayon. So my color choices were limited by what was available readily dun sa tarpaulin. So pinili ko yung red and white kasi magko-contrast siya dun sa green na surroundings. So mas makikita yung installation ng publiko at mas makakaanyaya siya. Yung nylon straps naman, yun yung ginamit para dun sa duyan tsaka dun sa mga belt nung mga banig. I guess ang idea nitong mix of organic and synthetic ay gusto kong mailugar talaga yung UFIND sa panahon natin ngayon, ang panahon ng Anthropocene, na pinaglalaban natin ang pananatili ng organic materials natin, ng nature, but at the same time, nasa era tayo ng plastic, which has its pros and cons.
There's this philosophy that says we were once part of a whole and we sort of got separated in the process. And so that differentiation creates conflicts and tensions. And I think my art specifically serves as this sort of connection to make us realize how we are connected with the environment. Hello, I'm Isola Tong. I'm a transdisciplinary artist, and I mainly work with installation and performance. I tend to use organic materials, mixing it with industrial stuff. And I also tend to incorporate technology to reflect our times. It just has this nice configuration. And so I connected trees with this sort of line, and that sort of created, in the process, it created a web-like structure. That's how I ended up with the name LAWALAWA, which means spider web in Bisaya. I made this with my sort of community, a queer community consisting of my friends and their friends. So it was a very collaborative process of tying and knotting things together.
So initially, the idea was to use indigenous, I would say indigenous materials. We ended up using abaca as a material, not only because of its structural strength, but also of its layered history as traditionally a material for ropes used in, I guess, like naval activities. Thinking of how do I subvert the idea of architecture as something that's planted or fixed on a site. So base doon, gusto kong paglaruan yung idea na paano ba natin i-deal yung mga ganong kasaysayan. So naisip ko na instead of a building, a structure na nakatayo sa lupa, naisip kong ilutang siya, no, at hindi siya permanent, no, nakasabit siya sa tree. So instead of a self-supported structure, naka-support siya sa mga puno, no? So yung mismong life around it ay mismong nagsusupport sa structure. Nakadepende siya sa buhay. Nag-create siya ng community, nag-generate siya ng connections, diba? Gumagawa siya ng mga events, no, na nagbubukas ng mga bagong mundo.
Bilang artist, ang una mong responsibilidad ay gumawa ng sining. Kaakibat nito yung gumawa ng makabuluhang sining. At ang pagiging makabuluhang sining, ito yung tumutugon sa kung ano yung hinihingi ng society mo where you live currently, no?
Siguro masasabi ko na yung UFIND ay institute para sa unstructured na inquiries, kung saan organic na nagde-develop yung mga creative projects, yung mga research, at yung kung ano pang malalaman natin.
So for me, yung role nga ng art and artist is para ipakita sa mga tao na connected tayong lahat, na meron tayong pagkakaugnay na nakakalimutan natin dahil nga sa pagkakaiba-iba natin, no? Ng pagkakaiba ng kasarian, estado sa buhay, ng kultura, no?